Gid ang Pinoy. Ayaw kahadlok, ipanghinambog mo, Pinoy ako, Pinoy tang tanan.
Kahadlok.
Okay lang sa inyo to? Ano yung kanta na?
Ah!
Yan, panood ko yung Bandolp yun eh. Bandolp, yung maliit pa.
Kasi bata. Eh kasi bata. My boy lollipop. Na na na, get up.
Guitar na lang tayo, dude.
Sige lang, Kwak.
Sakit pa.
Ikaw muna.
Na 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 na. My soft candy.
Sige, sige lang. Pare, wakatan tayo sa labas, Kwak.
Oh my boy lollipop.
Ha?
Wakatan tayo, Kwak.
Ah, pare, mas... Ayan. Pagod ako.
Hindi pa natin memorize, Ate Claire. Memorize muna tayo tapos turo.
Tanan. Ay, memorize ba?
Oo.
Patingin nga.
Ay, basahin mo na.
Sa pagdayon sa inyong weekly task nga pagtuon og Bisaya kay ni ang akong bagong hagit. Uy, lalim ng Bisaya ni Kuya, hagit.
Lalim ng hagit.
Ano nga sa Bisaya yung ano? Ay, hagit din, hinahagit ko ba?
Anong ka nang may pagsubok sa yan.
Kinahanglan eh. Ah.
Ayay, nahagit ka ni da.
Oo. Ay, gihagit ko da.
<laughs> Sige, gihagit ang Big Brother da.
<laughs> Kinahanglan i-translate na ang Pinoy ako sa Bisaya tudloan ang tanan. Ani ang lyrics sa kanta nga magsilbing guide sa
Sakit na, pare.
Kwak, nasa na yung iba, Kwak? Ano ginagawa ng iba, Kwak?
<laughs> Nag-uusap.
Kwak.
Kwak-kwak.
Nak ng titing. Kwak.
Sa pagpatuloy sa inyong weekly task na ano eh, pag ano sa Tagalog ang pagtuon?
Bigyan
Pagtuto ay
ay pagtuto ng Bisaya. Ay, ano yan?
pagtuto ng Bisaya.
Aray!
Ito ang aking bagong, ano sa Tagalog ang hagit?
Pagsubok.
Pagsubok.
Oh.
Kailangan i-translate na ang kantang Pinoy ako sa Bisaya.
Bakit di mo sinasabi pangalan natin, Ate Claire?
At <laughs> oh, na.
Na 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 na.
<laughs> Kalay.
<laughs> Kalay, kalay.
<laughs> Kalay. Kasabot ka sa kalay?
Ano yan? Kalay.
Buwang.
Buwang?
Another term.
Oo.
Other term ng buwang.
Ano, kalay is Gerald eh. <laughs>
<laughs>
Namiss ko na magbisaya. Ilang buwan na ako hindi nagbibisaya ng ano.
Ako rin.
Ilang buwan?
Hindi.
Ay, ilang buwan? Ilang weeks na.
Mag-iisang buwan.
Hindi nagbibisaya ng buong araw.
Buong araw. Ako buong araw talaga ako nagbibisaya.
Oo, walang Tagalog dun sa amin.
Ngayon nga, pag nagbibisaya tayo, iba ng tono ng Bisaya natin, no?
Talaga, nagbibisaya kami ni Kim. Iba na yung tono eh.
Ako rin eh. Namimiss ko na tumayo ng diretso eh. Mag-iisang araw na tayo dito matayo ng diretso eh. Kwak-kwak.
Grabe.
Parang tayo jumijerbox na ito. Ay, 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 ay.
Gerald,
Po.
Claire, at Kim,
Po.
Po.
kung tapos na ang inyong pag-translate ng kanta, ay maaari nyo nang turuan ang inyong mga housemates.
Saglit lang po. Eh, susulat ko.
Mura kog iring ba? <laughs> Takot ba?
Iring gilaygit. <laughs>
<laughs> Kay ang uban iring naman sila pakpak silang buhok.
Oo, ang uban iring inana man, no?
Hoy, kita nimo mairo, mga lakaw mga ano ma ano tawag aso ar
Sakit na dito, pare. Nauubos ni balahibo ko dito.
Askal. Ano yan sa Bisaya?
Sabi, askal.
Askal gyapon.
Mm.
Okay lang. Grabe, wala gyud sila buhok ba, no? Di sila magbugnawan.
Ano yun? Gikagid.
Oo, gikagid. Ang barkada gikagid.
Gikagid.
Oo, mga barkada na ako gikagid sa tail. Sa tail.
Kagiron.
Oh, dire.
Yo!
Oo, di gyud mahulam short sila.
Lang alam.
Oo. Ang uban gani gikan chicken pox nakagid diretso. <laughs> Oo. Ipakilala ko sa inyo. Pupunta, patuan na ako siya dire.
Oh, may tuturo.
Ipato ko siya dire.
Tanan-tana ay pagkalahi-lahi.
Oo, tama.
Sa
Di, lahi, lahi.
Lahi-lahi.
Paglahi-lahi.
Lahi, lahi.
Lahi-lahi.
Oh, yan.
Sa tanan pa lang kay makita na. Lain, lain.
Siguro naman malapit na matapos.
Gusto.
Pero
Isara ang kapainan.
Inan.
Wala dahil ka nakita tao may kagid.
Gabay og
Ulo.
Sa tiil, grabe.
Abi na kung sa iro ra na.
Wala siguro nagtakdan sila.
Tapos natakdan ka sa ilang mga kagid.
Okay na.
Wala kasi yung thermometer, hindi ko makita. Dun sa ano, wala dun sa first aid.
Natakdan ka?
Pero mainit siya.
Kagid?
Kagiron sad ka.
Wala, wala.
Yung do.
Di gani kong pahulam shirt sila. <laughs>
Kung ngayon sila pawam akong shorts, dili ka bawang.
Wala, ilaha, ilaha na
Daw, Daw.
Oh, dalo.
Dalok. Dalok?
Daw.
Alan, ikaw eh.
Daw sila, wala silang L.
Kung yung barkada na ikagid, tapos kola mo sa short. <laughs>
Labhan bitaw.
Uy, di na sigurado na.
Imong barkada, og imong barkada na ikurikong.
<laughs> Wala man ni mo siya brief.
Wala mo ni magpanty.
Ano yan? Nakalimot ko yan.
<laughs> Hindi mo alam ko rin.
Kurikong.
Kurikong, kurikong.
Ang kagid sa lubot.
Ah!
Katong ari king king king. Aring king king king.
Kung na siya ano, tawag dito? Up, up. Up, up. Di ba? Sa Mindanao.
Up, up na siya, up, up.
Up up.
Wala mga uban barkada na ni up, up.
Up, up dito.
Up up.
Yung may puti-puti sa katawan.
Up, up, puti, puti.
An-an.
<laughs> An, an, buni, hadad.
Hadhad.
<laughs> Yo.
Ah, katong isa ka, ano, barkada na mo. Inagid, kung di mo siya kilala, inagid siya hubog ba? Kay, naman siya deform. Pag,